Gusto ko na sabihin sa'yo, Cleo, ako ang nauna pero ikaw ang nagwagi.
This next person that we'll be calling in front is Martin's brother from another mother. Kala mo laging seryoso pero pag nakilala mo, loko-loko pala. Very dependable, trustworthy, and loyal. Pinakamaaasahan mo sa chismis. Tawagin natin siyang Iron Man. Please welcome our best man, Mr. Ken Yao. Ken!
Hello, hello. Sige. Good evening, everyone. Sorry, lasing na ako eh. So, I'm Ken Yao, Martin's best friend and best man. Tangina, English kasi. <laughs> So, si Martin, kahit sa anong bagay, maasahan mo yan. Sobrang mapagkakatiwalaan sa kahit anong bagay. Sa lahat na naging problema ko sa buhay, nandyan siya para sa akin. Minsan sa sobrang close namin, naging parang mali na eh. Last time, parang college pa lang kami nun. Tayo na, college pa lang kami, nanood kami ng movie na Tagalog, na romantic movie. Kaming dalawa lang. Love story, kaming dalawa lang. Pinagtitinginan kami ng ibang tao. Parang bakla ba ako? Wala na sa script yun. Hindi. Fast forward to January 2020, pandemic nun. May nakilala si Martin sa Facebook. In-add niya sa Facebook na pinakilala ng office mate namin. Sabi ko, sino na naman yung bibiktamahin mo? Yung pala si Cleo. Anyway, kinikilig siya pag kinikwento sa amin ng wife ko, si... Nasaan na ba yun? Si Chris. Si Chris. <laughs> Putang ina, yari ako mamaya. <laughs> Sabi niya, may hindi kwento yung pari kanina eh. Sabi niya sa akin, Cleo, kinikwento sa akin ni Martin, ikaw daw yung patay na patay sa kanya. Nung high school pa lang kami, yung sa inter-school na varsity basketball, sabi niya sa akin, kilala mo na daw siya. Parang patay na patay daw ka daw sa kanya. So, sabi niya, chinito ako. Siyempre, sino ba naman hindi magkakagusto sa akin? <laughs> Tangina, huwag ka na mag-ano, mura-mura dyan. Tangina, yun na may totoo eh. Teka lang ah. Saan ba? Hindi. Hindi, to be honest, ano. Cleo. Tangina, nakainom kasi ako eh. Sabi niya, sobrang hirap para sa akin. Sabi ni Martin sa akin, puro positive lang daw sabihin ko. Pero, ang hirap. Tangina, 2 days na akong puyat dito. Tangina. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Hindi, ano, sabi niya nga, ano,
Guys, pagpasensyahan niyo na po yung mensahe niya. On sale po kasi, kaya murang-mura.
sarado pa yung mobile bar. Nag-request na ako ng inumin ko. <laughs> So, I've been with my wife for 14 years na. So, I'm lucky to have Martin na kaibigan ko. 19 years old, nagka-baby na kami ng wife ko. Si Martin lang yung kaibigan ko na nandun para sa akin nung nanganak yung wife ko. And sumuport sa akin sa si Martin lang talaga yung sumuport sa akin ng <clears throat> hindi, sorry, sorry. Yung time na, syempre, bata, tapos nagka-baby na maaga. Alam ng wife ko, si Chris, na si Martin, kung may nakapanood man ng Rewind dito, eh, alam ko love story yun, pero kay Martin, kahit hindi kami magjowa, kung mauulit man, kunyari may next life ako, gusto ko makilala pa rin si Martin. As a friend, sobrang maaasahan kahit sa anong bagay. Sorry guys, sobrang hirap to para sa akin na kanina pa ako umiinom. Sabi niya sa akin, <laughs> papakilala lang kayo, hindi kayo sasayaw. <laughs> Anyway, so, may three-letter words na seryoso ako ngayon na. <laughs> So, LRT. So, sabi niya, wag lang kayo basta mag-commute or mag-kotse nyo. So, LRT, L is for love, R is for respect, and T is for trust. So, I think for 14 years, in-apply ko to sa marriage namin ng wife ko. Effective naman. So, hindi naman siya nagagalit sa akin. So, L is for love, and R is for respect, and T is for trust. I know, sa lahat naman ng kinasal dito, wag na tayong maglokohan. Nag-aaway-away rin naman kayo. <laughs> So, ako, yung ginagawa ko lang, pag nag-aaway kami, tahimik lang ako. Kasi yung babae, hindi yan matahimik eh.
So, sa reaction, kahit yung year 2000, binabalik nila eh. So, yung ex ko na hindi ko nakakilala, binabalik pa. <laughs> Eh, joke lang. Yung Chris. So, advice ko lang.
Yari.
Hindi, advice ko lang. Sorry, sorry. Overtime na yata ako.
Go lang, go lang. Hindi, okay lang, okay lang.
Hindi, pagka nag-aaway kayo, syempre hindi naman maiwasan yan. Tahimik ka na lang, Martin. Hindi, trust me, kinabukasan, mag-asawa pa rin naman kayo. Kasi pag galit kayo parehas, dun lumalabas yung mga masasakit na salita eh. So, for me, ano, hayaan mo na lang siya i-let out kung ano man problema. Hirap magsinungaling ah. <laughs> Hindi, so, ano, hayaan mo lang siya. So, kinabukasan, kahit anong mangyari, mag-asawa pa rin kayo. So, Martin, mahal na mahal kita bilang kaibigan. <laughs> Bilang kaibigan. So, sobrang swerte ako na nagkaroon ako ng kaibigan na katulad ni Martin.
Dahil sa pagpapalaki ni
Sobrang Tita Milet, and the first, gusto ko na sabihin sa'yo, Cleo, ako ang nauna pero ikaw ang nagwagi. <laughs> Pwede na ba ako i-cheer? <laughs>